O ito, oh, nagbubungkal sila ng mga punso.
Oh. Oh, comment mo, comment mo.
Sabi na mga punso daw, punso.
Kung sino mayroon dyan?
Oh.
Ibubungkalin namin.
Yung punso.
Ito yung pinsan ko, si Silmar.
Oh, sabi nila may mga may mga nuno. Ewan ko kung totoo 'yun, mga punso.
Yung nuno, yung nagbubungkal.
Ayaw na nga pumasok sa kulungan, nasa labas na lang sila eh.
<laughs> Ayan oh. Sige, Silmar. Ayan.
Hello. Ikwento ako.
Oh.
Si marinig yung kwento ko?
Hindi man.
Hindi yung marinig. So, nag, saan galing itong punto?
Sige. Saan galing ang punso?
Noong unang panahon, kwento ng lola ko. Ganito yan.
Sige nga.
Ito, punso. Tao dati yan, tao.
Oo.
Pinarusahan ng diwata. Kilala niyo sinong diwata?
Sino? Mga libre-libre yan.
Pag gusto nila, libre yung parisan nila.
Mm, mga libre-libre yan.
Gusto nila libre. Eh, ngayon lalo dumami.
Sa amin, daming parisan sa Manila.
May parisan dati, kaso hindi oh, Diwata.
Ha? Hindi ko, hindi rin ako kilala.
No, no, sa punso si Selmar. <laughs>
Para siya.